Noong March 2020, yumanig ang COVID-19 pandemic sa ekonomiya ng buong mundo. Milyon-milyong tao ang nawala ng trabaho, at, well, maraming negosyo ang nahirapang mabuhay o tuluyang nagsara. Nag-respond ang mga gobyerno sa pamamagitan ng ilan sa pinakamalaking economic relief packages sa kasaysayan. Ang United States lang, gumastos ng $2.2 trillion para sa unang round ng relief. So, saan nanggaling ang lahat ng perang ito? Karamihan ng bansa ay may central bank na nagmamanage ng money supply at independent sa gobyerno para maiwasan ang political interference. Pwedeng mag-implement ang gobyerno ng maraming types ng economic policy, tulad ng pagbaba ng taxes ng mga tao at paggawa ng trabaho through public infrastructure projects. Pero hindi talaga nito kayang dagdagan ang money supply. Ang central bank ang nagde-determine kung gaano karaming pera ang nasa circulation sa isang pagkakataon. So bakit hindi pwedeng mag-authorize ang central banks ng pag-print ng unlimited money para tulungan ang ekonomiya na nasa krisis? Kaya nila, pero short-term solution lang yan na hindi naman necessarily nagpapa-boost ng economic growth sa long term at pwede pa ngang makasama sa ekonomiya. Kapag mas maraming pera ang nasa circulation, ang mga manufacturers ng goods tulad ng pagkain, damit, at kotse ay pwedeng mag-respond sa demand sa pamamagitan lang ng pagtaas ng presyo, imbes na mag-manufacture pa ng mas maraming goods at gumawa ng bagong trabaho sa proseso. Ibig sabihin nito, hindi mo na kayang bumili ng marami sa parehong halaga ng pera, isang sitwasyon na kilala bilang inflation. Konting inflation, mga 2% a year, ay itinuturing na sign ng economic health, pero ang mas marami ay mabilis na makakasira sa ekonomiya. Sa mga nakaraang dekada, sinubukan ng central banks ang isang approach na tinatawag na quantitative easing para maglagay ng pera sa ekonomiya habang pinapanatili ang mababang risk ng matinding inflation. Sa approach na ito, dinadagdagan ng central bank ang cash flow sa pamamagitan ng pagbili ng bonds ng ibang entity. Kahit sino ay pwedeng bumili ng bonds mula sa mga korporasyon o gobyerno, at kapag bumili ka ng bond, parang nagpapautang ka sa kumpanya o gobyerno na may pangako na babayaran nila ito sa huli na may interes. Kaya minsan tinatawag na buying debt ang pagbili ng bonds. Kapag ang isang individual ang bumili ng bond, gumagamit sila ng pera na nasa circulation na. Pero kapag ang central bank ang bumili ng bond, parang gumagawa ito ng pera, nagbibigay ng pera na wala pa dati kapalit ng bonds.
Pareho noong 2008 at 2009 financial crisis at muli noong 2020, ang Central Bank ng United States, ang Federal Reserve, ay bumili ng bonds mula sa US government na tinatawag na Treasury bonds. Sa kasaysayan, maraming tao ang bumili ng mga bonds na ito bilang isang ligtas na uri ng investment. Alam na babayaran sila ng US government na may interest. So, noong early 2020, nangako ang Federal Reserve na bibili ng unlimited treasury bonds, basically nagpapautang sa US government ng unprecedented na halaga ng pera. Ang cash na ito ay ginamit ng gobyerno para pondohan ang relief efforts tulad ng stimulus checks at unemployment benefits. Ngayon, hindi ito eksaktong pareho sa simpleng pag-print ng pera though. Yeah, baka magkatunog dahil sa paraan ng pagpresyo ng bonds sa pamamagitan ng pagbili ng napakarami. Ang Federal Reserve ay epektibong binaba ang return sa kanila, na naghihikayat sa ibang investors na magpautang sa mas riskier na entities tulad ng small at mid-sized companies para makakuha ng disenteng return. Ang paghikayat sa pagpapautang sa ganitong paraan ay dapat makatulong sa mga kumpanya ng lahat ng laki na mangutang ng pera para ilagay sa mga proyekto at pagkuha ng empleyado, na magpapalakas sa ekonomiya sa paglipas ng panahon. Bukod sa pagtulong sa gobyerno na magbigay ng agarang cash sa mga tao sa short term, ang pangako ng Federal Reserve na bumili ng unlimited government debt ay nagdulot ng ilang tanong at pagdududa. Sa teorya, ibig sabihin nito ay pwedeng mag-issue ang gobyerno ng mas maraming bonds na bibilhin ng central bank. Ang gobyerno ay pwedeng gumamit ng pera mula sa mga bagong bonds para bayaran ang mga lumang bonds effectively. Ibig sabihin ay hindi kailanman babayaran ng gobyerno ang utang nito sa central bank. Dahil dito at sa iba pang theoretical scenarios, nagbahayag ang ilang ekonomista ng pag-aalala na ang pagbili ng central bank ng utang ng gobyerno ay isang pagbaluktot ng sistema na idinisenyo para protektahan ang ekonomiya. Ang iba naman ay iginiit na kinakailangan ang mga hakbang na ito at sa ngayon ay nakatulong sa pagpatatag ng ekonomiya. Bagamat mas naging karaniwan ang quantitative easing sa mga nakaraang taon, bago pa rin ito, at ang mga posibleng kahihinatnan ay lumalabas pa rin.